Saglit lang tayo ngayon sa vlog, no? And today, iba na yung kasama ko. What's up dito, guys? Nasa Samgyeopsal tayo for your information. Dito sa Batak Hot Chicken. At kung makikita nyo, kasama ko ngayon yung my one and only mahal. No, kamusta ka dyan, mahal? Baka sabihin nyo, tinatamad ako kaya siya yung nagluluto. Kung di nyo na ita... Ha? <laughs> Kung di nyo na itatanong, guys, ay cook talaga si Mahal.
Iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa
Cook talaga siya. Nakikipag-contest-contest yan. Sana yung nag-insist sa pagluluto. Pag ako nang nagluto, baka ma masunog itong buong hot chick na to, guys. And dumating kami to the point na talagang gutom na gutom na gutom na kami, guys. Nung pumunta kami dito, talagang hindi ako kumain masyado. Para makadami kami ng pagkain, syempre. Unli eh. Unli. Ha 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 ha. <laughs> Okay lang.
Okay ka lang.
Anong sabi mo? I guess, you. Yun. Anong sabi mo?
Hotdog.
Hotdog. I love you. Kinis mo ako, mahal. Meron pa akong yung pawis. Um, sabihin mo kung nahihirapan ka na dyan, ha? And alam niyo ba guys, kwento ko lang sa inyo bago kami pumunta dito. Nag-alanganin kami. Baka merong manghuli kasi nga quarantine. At yung plano namin na pumunta dito ay talagang sinurprise pa niya ako kasi sabi niya, actually, monthsary namin ngayon eh, sinurprise niya ako. Yay! <laughs> Nung pumunta kami dito, sabi niya hindi siya makakapunta, guys. Hindi siya makakapunta talaga. Pero meron na kasi akong order na Graham kanina. Sabi niya, iba yung pupunta, iba yung pupunta maghahatid yung Graham. Pero nung, iyaw, isa pa nga, iba yung Graham, naghatid ng Graham kanina. Pero nung bumaba siya, nung bumaba siya, pero nung pumunta na yung maghahatid ng Graham dun sa bahay ko, ay bumaba siya dun sa tricycle. Ay siya yung nakita ko, kaya na-surprise na ako, kaibigan. Naka-boxer pa ako nun, ha? Hiyang-hiya ako sa sarili ko. <laughs> And dahil gutom na gutom na nga kami, guys, sa babalik ako mamaya at tutulungan ko muna si Mahal kasi baka mag-aaway na naman kami. Actually, hindi naman kami nag-aaway pero lalaki tayo, dapat tutulungan natin lahat ng mga babae, mga boys dyan, ha. Huwag kayong manloko, tsaka huwag kayong papatol sa pagsisisihan nyo. Advice ko lang sa inyo, kung meron na kayo, kung meron, meron man kayong minamahal ngayon, ay pahalagahan nyo na. Pahalagahan nyo na yan dahil iisa lang ang babaeng magmamahal pabalik sa inyo.
Huwag kang pili ng pili. Baka makapili ka ng tae. Be right back. Dahil gutom na kami ngayon guys, no, ay kakain ka kami. Papakita ko lang sa, sa inyo kung ano ang menu. Siyempre, um, umuuso na yung mukbang-mukbang na sinasabi nila guys. Kaya ito na yung all the way. Sabi ko sa sarili ko, subukan ko ang mag-content ng mga mukbang-mukbang na yan, kung ano ba yung mga ay sinasabi nila ganyan. And ito pala yun. Nakakataba siya. Actually, kaya gusto ko din kumain ngayon ng Anlene, no, kasi pumapayat na tayo guys. Tignan mo nga itong kasama ko. Love, harap ka nga. Oh, pumapayat na rin.
Ah! We got it!
Kaya kailangan na namin ng vitamin U, <laughs> vitamin Anlene. So, yun guys. Um, ito yung, ano yan, pangalanan mo nga lahat yan, love. Ano to? Um,
Potato mar marble potato.
ha? Ha?
<laughs> Marble potato.
Marble potato with capital M.
So,
<laughs> And ito? Siguro hindi, hmm, samjang, broccoli.
Samjang. Samjang.
Ay, hindi broccoli yan.
Lettuce.
Lettuce pyrosis yan. <laughs> Lettuce pyrosis. And guys, hindi ko napapangalan lahat. Baka sabihin nyo na, mm, mm, baka sabihin nyo na ignorante kayo guys. Sa mundo natin ngayon, especially mga new generation of millennials, no, ay alam na nila ng mga pagkain na to basta ganyan. Kasi nga, Korean sila. Ay, Korean. I'm Philippine. Mahilig na sila sa Korean. Noon pa man sinakop na tayo ng Japan, ngayon Korean naman. Dahil sa mga foods nila at mga actor na hindi mo alam kung bakit ganyan, guys. <laughs> Sige, kakain muna ako, ha?
Ganito, kumain si El Kuneho ng Korean food. Ganito, kumain si El Kuneho ng Korean food. First, um, kukuha ka muna ng lettuce dyan, guys. Yung green, ha? <laughs> Lettuce green. Then, kung gusto niyong i, i ano dyan, isunod ay, pwede naman kimchi.
Sandali lang. Bakit ako nandito?
Ganyan. Kimchi. Ganyan. Siyempre, against the light talaga, ipapatong mo lang dyan. So, kain na tayo, guys. Patong mo lang dyan. Then, kung magcha-chopstick naman yan, chopstick. Yung chopstick. Itong chopstick na to, ito.
No, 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 no.
Yeah. Yeah, right.
<laughs>
<laughs> Ganun mag-chopstick stick, guys.
Leche ka.
Mmm. Mm, sarap talaga, man. Kakaiba dito. Pero pag kasama mo yung jowa mo, no? Tas hindi ka niya masabayan sa trip mo, dapat ganito kumain na samgyeopsal. Love. Bon appetit. Bon appetit. Sa mga maraming bisyo dyan, advice ko lang sa inyo, ito ang pinakamagandang bisyo. Switch na kayo dito. Huwag na alak. Yan, meron pa. Giling. <laughs>
Leche ka. You di puta. Fuck you. Ah.
Remember.
Oh, thanks. Ah. Uh, noon kasi hindi ko gusto ang marble potato, pero nung sinubukan niya ako ay gustong gusto ko na. Ng marble. Pero ang ayaw ko lang sa marble potato ay mabilis kang mabusog. So ano, ano pa nga ba? Ba't ko pa kumakain kung ayaw mo mabusog? Ina ka ha? <laughs> Huwag kang mag-unli. Huwag kang mag-unli. Uy! <laughs> Ay, kimchi. At dahil dyan ay nag-request si mahal ko, gusto niya ulit ng kimchi,
Bakit ako nandito?
guys. Kaya pupunta ta. Kukuha tayo ng kimchi kasi favorite niya talaga ang kimchi noon pa man.
Sandali lang.
Heh. Yum.
Mga dito ah.
Oh.
Kimchi.
Ate, kimchi to ba? Ito lang ate.
Dito na natin.
Ay, sige ate. Thank you. Di ba? Nag-Ilocano pa ako dun. Hindi nyo naiintindihan. <laughs> Ha? Busog ka na? Magsasurrender ka na? Ba't, ba't, ay. <laughs> Apay, sakit ta tiyan mo. <laughs> Apay, yung nagsakit ta nagsakit ta tiyan mo?
Pakalawa na tayo.
Ay. Thank you, ate. Ay, babait nila dito, guys. Punta na kayo dito. Galing dito.
Arat na.
Arat na!
Ma.
Ah, mangantan. Mangantan nga ro dun. Um, pagtapos namin itong isang set na to, guys, ay babalik ulit kami para ipakita ang pangalawang set.
Mantan. Satu.
Ni, video. Oh, video pa rin, <laughs> guys. Agad-agad. Sorry, napin napindot ko lang. Babalik talaga. Babalik na talaga kami maya-maya.
A few moments later.
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Non più avrai questi bei pennacchini, non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Non
So, yun, no, nakatake two na naman kami. Naubos na agad-agad namin yung kinain namin. Ito, meron na namang panimulang bago dyan. Hindi na lang namin na-vlog si Kuya na kasi panay ang kain namin kanina, hindi namin na-vlog si Kuya na linalagay itong take two namin para makita nyo naman, guys. Pero yan na, nasa harapan nyo na. Bago na naman siya at hindi pa luto yan. Lulutuin ulit ni Mahal mamaya. At yun, shout out si Mahal. Busog na ata siya. Hindi na siya nag hindi na siya nakikipag-usap sa akin o nagsasalita man lang. Kamusta ka, Mahal? <laughs> Ayos lang. Pag pagkatapos niyan, mahal mo pa rin ako ah. <laughs> Wala siyang masabi. It means silence means yes. Dahil pangalawang take two na namin, no, ay magte-take three ulit kami mamaya. What? <laughs>
Ka bang magti-take three tayo?
Ha? Ha?
<laughs> Sure ka bang magti-take three tayo?
Yes, love. Sure ako magti-take three tayo. Okay lang. Take two, take three, take four, take five. Huwag lang take out. So yun po, ano, tapos na kami kumain at nasabi kong success! Hanggang sa muli kayo mga kaibigan. Please comment, like, share, subscribe. Now signing off.